Hello po mga kalaki, 2pm na po ng hapon, lumilim lang muna tayo dito sa puno ng manggat mainit po. Mga kalaki, kaya eto na po ang 2 digit, ah 2 digit, ayan tuloy. 4 digit lucky numbers po sa 2pm, magigigila ako sa inyo eh. Natawa na naman kayo sa akin, ipasensya eh, na po, mali-mali na. Matanda na kasi 23 years old na ako. <laughs> Ayan po, napatawa na naman kayo, ha, napangiti kayo. Ang maganda kasi napapangiti tayo. Ito na po ang 4-digit lucky numbers ngayong 2pm sa Bansang, Texas, 9916, Israel, 3174, Las Vegas, 2268, Alaska, 1319, Saudi, 3187 Japan 4247 Italy 6316 Germany 0059 Korea 2528 Greece 3117 Canada 6966 Mexico 1318 Australia 5459 New Zealand 1303 India 2247 Philippines 7839 Thailand 3114 Taiwan 4396 Malaysia 0892 Dubai 6677 Hong Kong 1351 Singapore 3944 At Texas 2281 Oh, ayan na!